What's up mga idol? Ayan, magpapalit po tayo ng battery. So, iniwan po ito ni ma'am kahapon dahil natakot siya at wala siyang budget. Sabi ko, kung hindi niyo ipagawa yun, maaaring masira po ang unit niyo dahil ayan, pansinin niyo naman mga idol, ang laki na po ng pagkakalubo niya. So, natakot talaga siya gamitin, baka daw sumabog bigla sa kamay niya. Kaya ayan, ang sabi ko, iwanan mo na lang at gawa natin ng paraan or papalitan natin ng battery dahil wala pa daw siyang budget, babalikan niya ngayong araw. So, ayan mga idol. So, paano ba ito palitan ng battery? So, ang model nito ay Infinix twenty twenty-three Spark Go twenty twenty-three. So, ayan, nung inangat ko mga idol, ayan, pansinin nyo, sus, grabe talaga ang pag nakakatakot na. Pero buhay siya mga idol, ayan, oh. Nagagamit naman daw niya, kaso lang natakot talaga siya, baka daw bigla na lang sumabog sa kamay. Kaya ayan, iwasan nyo mga overcharge. So, baka magaya yan dito. Ayan, pansinin nyo, sobrang sikip na po ng ano, yung flex ng fingerprint. Pwedeng maputol na to pag hindi pa ito ipapagawa. Oh. Grabe talagang umangat na. So dito mga idol, kailangan natin palitan. So meron tayong battery. So yan, ang ipapalit natin brand, battery ay brand new replacement. So sobrang kunat din ito malubat mga idol kasi napakagandang klase quality na battery ito. Ayan oh, sobrang tigas. So ito yung mga battery na makunat malubat. M K ang tatak. So yan, meron siyang five thousand milliamp hour. So buksan na natin una, i-off muna natin. Kaya mga idol, ang estimate charge po para hindi lumubo ang battery kahit bago man yan o replacement. Kasi kung lagi talagang na-overcharge ay possible na lulubo at lulubo talaga yan. So magulat ka na lang. Tumaba na ang likod, yun pala, ayan, ganito ang, ang nangyari. So ang sabi naman ma-, ni ma'am ay nagagamit niya kaso lang minsan ma-off daw. So yun po yung cause kung bakit ma-off. Dahil po, ayan, lubong-lubo na siya, mahina na ang kanyang system. Hindi na niya kakayanin kasi ano na, bloated na siya. Kaya, ayan, palitan natin. So, una, tanggalin natin. Ang dami ng walang mga screw. Tanggalin natin ang mga screw. Ang daming wala. Baka nakailang paggawa na to. So, nakita ko, original pa naman ang battery niya. So, kahit original pa rin ang battery talaga, kung laging na-overcharge, wala tayong magagawa kung yan ay lulubo. Karamihan naman mga idol, sa mga maingat na gumamit, hindi laging na-overcharge. So, hindi po yan basta-basta lumulubo talaga. Either kung gamitin natin na, lalo na kung nag-games ka na naka-charge, pwedeng iinit kasi ang cellphone mga idol. So yun po yung cause nga na malug, mag ano siya, mag-bloat, mag-bloated na ang pinaka-battery niya. So ayan oh, kitang-kita mo talaga oh. Umang, nakakatakot na talaga ito gamitin kasi konting tusok lang nito or mamaya masundot ng matulis na bagay, bigla itong liliyab lalo na kung may laman. Kaya iwasan nyo mga idol kapag lubo na, ipagawa nyo na kaagad. So ayan, tanggal na nga. Ah, napalitan na to ng L C D. So replacement na yung L C D niya. So ayan, mad-, madalas ito, overcharging talaga to. So ayan, pansinin nyo, umiikot na ito.
Umiikot na siya. Grabe na ang pag-bloated talaga niya. So itong bagong battery mga idol, ayan, kapag iano natin, hindi talaga yan iikot kasi naka-flat pa siya. So ito naman, medyo bukol lang talaga ang gitna, kaya ayan. So parehas lang ito mga idol, forty-nine milliamp hour to five thousand milliamp hour, B L forty-nine N X. So ayan. So magandang quality na battery ito. So nakita natin dito na L C D lang po ang napalitan. Oh, ang screw hindi na nabalik, ang daming wala. Kaya lagyan na lang natin yan mamaya. Sabagay, kahit isa o dalawa lang naman ang screw niyan, pwede siya. So mag-apply tayo ng ano mga idol, double-sided tape sa battery. Iwas uga-uga. So magandang quality na ito na battery mga idol ang nilagay ko. Hindi ito basta-basta lumulubo or madali malubat. Makunat pa malubat. So naubusan kasi tayo ng orig battery mga idol dahil ang dami pong naghahanap ng original battery talaga. So ang iwasan nyo na lang, lalo na kung replacement ang battery, huwag nyo na pong i-overcharge. So ayan, pansinin nyo mga idol, kanina talagang nakaangat siya. Oh. Tabang-taba na. Sobrang delikado na to kapag iganon mo to, ayan oh, parang lata na siya. Check natin na kung anong laman sa loob niyan. So try natin buksan yan, gagawa tayo ng vlog. So, kung hindi tayo matakot, wala na kasi akong gloves na nabili mga idol. Bibili ako ng gloves kasi baka mamaya bigla tayong malason sa amoy ng battery. So ayan, balik na natin to. O mamaya kakain tayo, may dumikit pa pala. Kailangan natin mag-gloves. Subukan natin ito tastasin ang ilalim kung ano yung laman. So balik na natin. At pansinin nyo mga idol na wala na talaga yung angat. So yung pinaka kanina ito, sobrang sikip na ito. At ngayon pansinin nyo mga idol, nakalubog na siya. So ibig sabihin, talagang ang laki ng paglubo niya. Ayan, so balik natin yung mga screw. Ang pagcha-charge kasi mga idol, para hindi talaga ma-overcharge or, or lulubo ang inyong cellphone, lagi nyo tandaan, three to four hours lang ang pinakamatagal. So one hour kapag puno na, pwede nyo na bunutin. Yung iba kasi, ginagamit na naka-charge, maghapon yung minsan, nag-games ka ng matagal, sobrang tagal. Eh, nag-iinit kasi ang unit yan. Ngayon, ang maapektuhan dyan, yung battery kasi iinit din yan. Kaya madalas lulubo talaga siya. So kung maingat ka naman, i-charge mo lang siya ng isang oras kapag puno na, lagi mong bantayan. Hindi, hindi po yan basta-basta lulubo talaga may, kapag maingat ka. Yung iba naman, na-prone sa init, lalo na yung mga nag-grab, madalas pa yan, lumulubo talaga ang cellphone pag nasa labas. So ayan, kuha tayo ng screw. Kumpletuhin na lang natin to mga idol. Kasi kulang-kulang na talaga ang screw. Daming kulang. Ilan to? Siguro mga pito. So, marami naman nating screw kasi, ayan. So, may mga unit din tayong tinatanggalan ng mga screw mga idol na mga nabibili natin na pinagpipisahan natin. So, iniipon natin yan, minamagnet natin.
So ayan, antayin natin matapos at tingnan natin kung goods ang battery. So diretso na tayo. Kasi brand new battery yan, sigurado ako goods yan. At yung isa pala sa pinakamagandang quality na battery mga idol ay yung brand na ano, Fly C D I. So wala lang tayong battery na ano niya kasi sa supplier natin ang mga battery niya walang ganyan, sa online lang mabili ang mga ganyang model. So ayan, balik natin itong SIM. Balikan ito ngayon mga idol. Maraming salamat sa inyong tiwala. Sa mga gustong magpaayos, pwede kayo magpalalamove, L B C, G N T, any courier via deliver. So kapag malapit naman, pwede kayo mag-walk-in. Charge muna natin at tingnan natin kung mag-charge na ang bagong battery. So goods naman mga idol kasi lumabas siya. At tingnan natin dito. Ayun lang. Ayun, goods. Okay ang battery. Tagal lumabas. Pag lumabas ang percentage, ibig sabihin, eh, yun lang, hindi compatible to. Bakit ganun? Bakit error? Try natin ang ibang chargers. May mga ano talaga mga idol na ano, kahit pareha sila. So mali ang pag-manufacture ng B M S niya, yung ganito niya mga idol. Oh. So kailangan natin ilipat ang B M S niya. So na-scroll na pa naman natin na. Yun. So try natin to i-charge. So, hindi natin na-testing kanina kung nagcha-charge to. O baka ganito lang talaga ang issue. So malamang okay to. Sa battery lang to kasi may laman nung dinala eh. Ibig sabihin, nagamit ni ma'am. So pag hindi, ilipat na lang natin yung B M S mga idol. Kasi may mga ganun talaga kung hindi man siya compatible, lalo na kung nag kung halimbawa nag-order ka at hindi mo mapagana, mag-order ka na naman ulit. So may gagawin tayo para ano, lipat natin yung B M S ng original papunta dito sa replacement. Kasi may mga ganun talaga mga idol, yung pinaka B M S niya ay hindi compatible. May kulang na parts. Ang replacement kasi walang mga ano yan, walang mga I C, kulang-kulang siya. Kulang-kulang ng mga pyesa, wala din siyang fuse. Swertihan ka lang makabili ng battery na may fuse. Sa mga Oppo mo lang mabili yan. Mga goods quality na battery talaga. Yun lang. So kinabit na pa naman natin. So, hayaan mo na, at least matagal ang samahan natin.
Okay na yung cellphone ko, ayon.
Hmm.
Tali mo lang malamig to.
So, ayan, tanggalin muna natin lahat.
Tali, ayaw ko malamig.
So, ayan.
Malamig.
So, paano ba maglipat ang B M S mga idol?
Malamig.
So, kailangan mayroon kang soldering. Para importante ang soldering kapag nagre-repair ka ng cellphone.
So, ayan, tanggalin natin itong ano. Mayroong SIM three. Ayan, kuko na lang ito. Ayan. So, nakakabit naman siya. Yun nga lang, error.
Ito lang malamig.
Why? What happened?
Ito lang malamig si Daddy ah.
Ayan, kaya pala medyo matagal lumabas. Error pala siya. Parehas naman sana sila ng ano, B N forty-nine X, B N, B L forty-nine X. Kaso lang, error flag. So, itry natin yung original battery mga idol. Kapag ito mag-charge normal, ay ilipat na lang natin yung B M S.
Sabi niya, eh, eh,
Ang, ano ba yung B M S mga idol? So, ito yung battery management system. So, ito yung mga idol, yan oh. Dito nakakonekta mga idol. May board kasi ito mga idol, maliit. So, kapag hindi compatible talaga, ang mangyayari, mag-e-error siya. So, ayan, tingnan natin yung battery niya. Yun lang, hindi rin gumana na. Ulitin natin. So, ayan, na-damage na yata yung battery niya. Ayun. Tagal pala lumabas talaga yung ano. Pag ito mag-charge, ibig sabihin goods ang, ang unit niya, ang may problema natin. Ah, yun nga, goods mga idol. Yung battery talaga natin ang may problema. So, may defect to. Defect ang battery. So, meron ganun talaga pag mga replacement mga idol. So, ang diskarte natin, dahil gumagawa naman tayo, alam na natin ang diskarte dyan. So, tanggalin natin ito. So, tingnan natin. Malaki din talaga ang pinagkaiba sa replacement at original battery. Yan. So, ang replacement, wala po talaga yung fuse, battery fuse. Ayan. So, ang original mga idol, ayan, buksan natin to. So, ito, delikado na to. Kaya di na natin to gamitin. So, ang, ang magagamit dito, yung B M S niya, useful ang B M S nito mga idol. Ayan o, meron siyang fuse. Iba ang mga pyesa na, ang daming capacitor. Ayan, iba-iba yung mga pyesa niya. Oh. I C. Kaya ayan, ang gagawin natin, lipat B M S tayo mga idol. So ito yung tinatawag na B M S or Battery Management System. So kapag mali ang pag-manufacture or kulang-kulang talaga, minsan mag i-error siya. Kaya ang kailangan ilipat natin itong original na B M S papunta dito sa replacement. So ayan, paano ba ito ilipat mga idol? Simple lang. Tanggalin muna natin itong una.
So ayan. So ganun lang siya. Oh. Lipat-lipat lang tayo. So magkaiba talaga ang pyesa niya. Kitang-kita naman oh. So yung pyesa niya, saka yung pyesa niya dito, iba. So para magawa, magawa niyo ang ginagawa niyo or nag-error man siya, so ito lang ang gagawin niyo. Ilipat niyo itong original na B M S. So ito yung original na lobo mga idol. Unahin natin pagtanggal. Kasi hindi po yan compatible or may mali sa pag-manufactured. So defect siya, defect ba? So mag, mag may soldering ka naman, mayroon kang tingga. So lipat-lipat lang. Medyo hahaba tong ang ating video. So hindi na ako nag-edit ng uh, maiksing video mga idol. So diretso na. Para maintindihan talaga. So tinamad na tayo mag-edit kasi sobrang tagal mag-edit. So ito yung original battery at ito yung B M S. So itabi na natin. Ito yung replacement na nag-error. So gamit tayo ng tingga ulit. So itabi natin yan. So yung tingga na ginagamit ko ay maliit lang yan mga idol. Sobrang nipis. zero point three millimeters ang size niya. So ayan. Ito yung defect na B M S mga idol. Ito yung brand new replacement na error. So ito yung ba, eh, ito yung original. So ilipat natin. So ganun lang kasimple mga idol. Kapag parehas kasi ang battery mga idol, parehas lang din yan sila. Lipat-lipat lang. So ayan, may tingga naman kasi yan, matic na yan. So maganda kasi panghinang natin, madali siya makahinang. Kahit walang flux. So importante rin ang flux kapag naghinang kayo, para madali siya malusaw. Ayan, okay na. So takpan natin to para hindi mag-short. Ayan. Tupiin natin konti. Okay na. So kailangan walang ground mga idol or hindi ma tatama sa pinaka ano dito sa mga gilid-gilid niya kasi ground yan, ma mamaya biglang uusok yan. Nako, delikado ang cellphone mo. So, kailangan mo takpan din ang ano mga idol ha. Ibalik mo yung ayan, parang wala lang din nangyari. Pero ang kagandahan, ang B M S niya original na siya. So minsan makuha mo rin yung one hundred percent talaga ng capacity ng battery. So ayan, normal na. Tingnan natin kung mag-error. So tamang tricks lang yan mga idol. So ito yung tinanggal natin. Ito yung ano natin na replacement ito na ulo. Yung B M S. Charge natin. Tingnan natin kung mag-charge. Huwag kayong gugurap kung lala-, uh, lalabas pa ba ang error or hindi na.
Yon mga idol, yan ang tamang technique mga idol. So, kung bumili ka ng battery na ano, replacement tapos nag-error, so yun lang gagawin nyo, sundan nyo lang yung ginawa ko. So nilipat ko lang. Yun nga lang, matrabaho talaga yun mga idol, lalo wala kang soldering. Uh, pwede nyo ipahinang sa malapit na lugar kaysa ibalik nyo at mag-order kayo ulit, matagal yan. So kung gusto nyo ng mabilis, ang kagaya ng ginagawa ko, ayan. So ganun lang gagawin, simple lang. So balik na natin. So may dikit pa rin naman ang battery. Simpleng tricks lang mga idol. Gulat ako, biglang nag-error oh. Kasi natin na-try. So kampante naman ako kasi lagi ako nagpapalit nito eh. Wala namang sumablay. So ngayon lang talaga may sumablay. Nag-error siya. Sa battery niya, hindi naman nag-error. Kaya balik natin yung screw. At maraming salamat pala mga idol sa inyong tiwala. Ang dami pong nag-walk-in sa atin dito. Sa araw-araw kahit maulan. So, minsan hindi na ako nakapag-upload ng video kapag busy talaga. Wala tayong may upload dahil mas inuna natin ang paggawa kaysa mag-video. Kasi kung mag-video pa ako mga idol, matatagalan tayo. Eh, mga nag-walk-in ay hindi ko na po binibideo yan. Pero kung iiwan naman, kagaya dito, pwede natin i-video kung mag-request kayo ng video. So, para tuloy-tuloy at mauwi ka agad. At ayan. So dahil complete na rin ang screw nito mga idol, satisfied repair tayo dito. Kagandahan kasi yung B M S niya, original na siya, hindi yan basta-basta lulubo ang battery kasi original na ang B M S. Kompleto ang pyesa. Minsan kasi sa replacement, nag-iinit din yung mga pyesa niya na kasama doon sa B M S, kaya minsan nag-i-error siya o minsan naman madali siya malubat. So ganito mga idol, minsan kasi para kung gusto mo talaga sa replacement na matagal malubat, pwede nyo ilipat ang B M S. Kasi hindi po nag-iinit ang parts ng B M S sa original na battery. Kaya yan po yung ginagawa ko minsan. Kasi minsan may mga replacement talaga na thirty percent pa lang, mamamatay-matay na. So sa B M S po yan mga idol. Or kapag malambot na rin talaga ang battery, wag nyo nang ilagay kasi mamamatay-matay talaga ang cellphone nyo. Dapat yung matigas na battery. Ayan, nagdagdag na, sixty-seven na. So from sixty-six to sixty-seven. So idikit na rin natin to. Kasi kusa na itong umangat. So kumpleto na ang screw. Medyo nahaba-haba ang ating video mga idol. So at least nagagawa din kayo ng idea. Lipat-lipat B M S mga idol. So yun po yung mga technique na ginagawa ko minsan na hindi ko pinapakita sa mga videos. At least ngayon, para makatulong din naman tayo sa iba, sana i-share nyo rin po ang video natin mga idol. Kasi marami pong nagtatanong sa akin, kuya, bago ang battery ko, bakit nag-error? So, ayun, ito na po yung sagot mga idol. Sa dating battery, hindi naman daw error. So may mga defect talaga ang paggagawa. Sa pag-manufactured kaya siya nag, nag-error. Parehas naman sila ng model talaga. Bakit nag-error?
Kahit sabihin natin hindi compatible, talagang defect siya. So ayan, meron naman ganito mga idol, halos lahat ng battery ng ano, pare-parehas lang, kahit magkaiba na sila ng model number, magkaiba ng number yung katulad ng B, B, eh, ganito, B, B L forty-nine N X. So halos pare-parehas lang mga idol ang mga battery ng Infinix Tecno. Magkaiba po ng model number pero ang battery ay pare-parehas lang. So ayan, nawala na po yung angat. So kanina angat na angat talaga to. So congratulations kay ma'am. Ayan, meron ng sixty-seven percent. Yun na natin, nagnormal na talaga siya. Dahil kanina error na. So, tapos na sana tayo, yun nga lang, nag-error pa kasi. Kaya ayan, yun po yung sagot sa mga nag-error na battery, lalo na kung bagong bili lang. Sundan nyo lang po ang ginawa ko. Masolve yan. Ayan, antayin natin magbukas. Ayun, swerte. Tingnan natin. Keyboard, one, two, three. Goods na mga idol. Tingnan natin kung nag-charge na naka-on. Ayan, nag-charge naman. Subukan natin i-unlock. Charge natin. Yun, sa full, tumunog. So, nag-charge. Normal. So, eh mga idol, nakakuha na kayo ng idea. So, kung nag-error ng battery, so ito lang yung gawin nyo. Lipat B M S. Maraming salamat sa nanood. Sana i-share nyo po ang video.